Hello everyone! Welcome to Grandma's Love. Samahan niyo po ako, mga ka-grandma, magluluto tayo ng pork ribs sinigang sa sampalok. So meron na po ako ditong pinalambot na buto-buto ng baboy. Magdagdag lang po tayo ng konting tubig. And then ilalagay na po natin yung sampalok. Pakukuluan po natin yung sampalok hanggang sa lumambot. Tapos hahanguin po natin. So ayan, takpan po natin. Ngayon malambot na po ang sampalok, hahanguin po natin. Ito po ay pipigain natin mamaya. Kukunin natin yung katas at yun po ang gagamitin natin pang-asim sa sinigang na buto-buto ng baboy. So ngayon, ilagay na po natin ang bawang, sibuyas at kamatis. And then sabay po natin ang labanos. Takpan po natin at pakuluan natin ng mga 3 minutes. So ngayon po ilalagay na natin yung sampalok. Kukunin po natin yung katas ng sampalok. Ayan. So, nakuha na po natin ang katas. Ngayon, ilagay naman po natin yung ibang gulay. Gaya po ng okra at talong. And then, lalagyan po natin ng asin to taste, salt to taste. Takpan po natin at hayaan natin kumulo hanggang sa maluto po yung talong at okra. Sumisilip po yung aking apo sa camera. So ngayon, inilagay ko na rin po yung pechay, hindi nakita sa video, pasensya na po. So this is it. Ito na po yung aking... So this is it. Luto na po ang ating pork ribs sinigang sa sampalok. Sana po nagustuhan nyo ang video na to at huwag po kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. See you again on my next video. Thank you for watching. Bye. God bless everyone.